Kabayan ni Aguinaldo, hindi titindig ang balahibo ko sa inyo.
Sobra ang tigas mo, Asuncion. Hindi ako naniniwala na ipinaglihi ka sa marmol. Nakakalimutan mo na apat kami, nag-iisa ka!
Ito naman ang bala nito. Tigi-tig-isa ang mga tuta mo. Apat na bala magsisiksikan sa noo mo.
8,000 naman ang atraso ng kliyente mo. Tapos 5,000 lang ibibigay sa amin. Magpapasalamat pa kami?
Eh di huwag kayo magpasalamat. Ganun lang kasimple yun.
Naku, mabuti nga 5,000 pa eh. Dapat nga tatlo lang, tatlo.
Ano? Bastos ka talaga, ano? Ikaw na itong nakagrabyado.
Bastos! Panyero! Turuan mo naman itong kliyente mo.
Pareho kayo!
Ano ba yan?
Ay, nako! Kayo, tanga!
Bakit naman pati ito? Ay, nadamay niya sa problema.
Ay, nako!
Ko kinalaman.
Tanga!
Ano ba kayo? Para kayo mga asong galisin at pusang pusali. Eh kung pinupukpok ko ito sa mga ulo ninyo. Ha? Kaya kayo naririto ay para ayusin na ang gusot ninyo. Hindi para ipakita kung gaano kakitil ang mga utak ninyo. Katiting na halaga. Halos isang taon na ninyong pinagtatalunan. You're wasting the court's time! O yun ano, magkano kamo ang dapat bayaran sa'yo?
8,000.
Your Honor!
Ah, huwag niyo na ho akong tawagin, Your Honor. Ernie na lang po.
Nagpapatawa ka ba? Hindi ka naman kalbo?
Your Honor ang tawag sa kanya, hindi kalbo.
Isa ka pa.
Sorry ho, Your Honor.
Gusto bang makontempt? Ipakukulong kita.
Hindi ho, malapit na din ako, oh.
Pasalamat ka at nasa sunset na rin yung buhok mo. Kaya patatawarin kita.
Salamat po.
Ikaw, kalbo, magkano ang gusto mong ibayad sa kanya?
Eh, 5,000 po, Your Honor.
5,000.
Opo.
5 plus 8?
13,000 po, Your Honor.
13 divided by 2?
6,500, Your Honor.
Magaling kayo sa arithmetic. 6,500 ang ibabayad mo sa kanya.
Opo, Your Honor. Opo.
Kaya ikaw, Unano,
Hmm?
huwag ka na managinip na 8,000 ang tatanggapin mo. 6,500 lang. May reklamo pa ba kayong dalawa?
Wala po, Your Honor.
Wala po, Your Honor.
Next case,
Pero, Your Honor.
naipukpok ko na.
Your Honor, baka naman.
Isang sabat pa. Baka ipukpok ko na ito sa ulo mo. Next case.
Kayo na naman. Nagnakaw na naman kayo? Hindi na ba kayo nagsawa sa kapasyal sa lahat ng korte dito sa Santa Cruz? Aba, baka isipin ng mga tao lahat ng kalbo ay magnanakaw.
Hindi ho, Judge. Napagbintangan lang kami nitong babaeng to eh.
Oo, Judge. Napagbintangan lang kami niyan eh.
Ako'y huwag niyong paglulukuhin, ha? Kapag pinagod niyo ako sa kasong ito at napatunayan sa paglilitis na kayo talaga ang nagnakaw, papatawan ko kayo ng pinakamabigat na parusa.
Ho?
Kilala niyo ako, hindi ba?
Opo.
Anong pangalan ko?
Judge Maximiano Asuncion.
Judge Maximiano Asuncion.
Ano ang tawag sa akin ng karamihan?
Hukom Bitay.
Hukom Bitay.
Hukom Bitay. Kapag hindi niyo inamin at napatunayan na kayo talagang nagnakaw, yung huling sinabi ninyo, yun ang magiging hatol ko sa inyo.
Bitay?
Mismo, ipabibitay ko kayo.
Ikaw ito may kasalanan eh.
Ano?
Sinama-sama mo ako dyan sa ginagawa mo eh.
Bakit ako ituturo mo? Ikaw nga ang mastermind!
Tumahimik kayo, sabing tama na eh.
Ikaw lang dapat ang sentensyahan!
Nadadamay ako dyan sa ginagawa mo.
Tama na muna, tama na!
Ba't ako?
Silensyo!
Ako?
Ha?
Ito, nasa kanya!
Judge, wala akong kinalaman.
Nasa kanya! Nasa kanya!
Eh di ba, Atty.
Nasa
May kinalaman ka ba?
Sabi ninyo, wala akong alam dyan.
kanya!
Atty.
Pati ako
Eh, Judge!
Silensyo!
pinag-bibintangan nyo.
O Mayor, tuloy ka!
Magderetsahan tayo, Asuncion. Patay na yung babae.
Nang
<laughs> Kahit na anong hatol pa ang gawin mo, hindi mo na maibabalik ang buhay ng biktimang iyan. Alam mong ako'y maraming salapi. Kaya kitang payamanin kung gusto mo.
ayaw kong yumaman. Baka yan pa maging mitya ng buhay ko.
Alam mo, Asuncion, dahil sa impluensya ko, pwede kitang gawin justice sa Supreme Court.
Bakit hindi na lang ikaw ang pumasok, Mayor? Para kung sakaling iapila ang kaso ng anak mo, andun ka na. Lutong-luto na.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan. Alam mo na hindi mo kayang sintensyahan yung anak ko. Bukod doon sa salapi, nagagastusin ko. Tiyak na mabubulok ang kasong yan.
Tinitya ko naman sa'yo Na kahit uurin pa ang kaso, hahalukayin ko. Hindi ko titigilan.
Napakatigas mo, Asuncion. Nakakalimutan mo na ikaw ay nakatungtong dito sa lupa ng Laguna.
Kabitenyo ito. Kabayan ni Aguinaldo. Hindi titindig ang balahibo ko sa inyo.
Sobra ang tigas mo, Asuncion. Hindi ako naniniwala na ipinaglihi ka sa marmol. Nakakalimutan mo na apat kami, nag-iisa ka!
Pito naman ang bala nito. Tigi-tig-isa ang mga tuta mo. Apat na bala magsisiksikan sa noo mo.
Oh, panyo lang ito. <laughs> Masyadong mainit dito sa opisina mo. Tara mga bata, magpalamig tayo. Kumain tayo ng halo-halo.
Dapat. Dahil mainit sa impyerno.
Good morning, Judge.
Good morning. Oh, tahimik yata.
Nagkarayot ho kagabi, Judge.
May nasaktan ba?
Isa hong patay.
Ah.
Tatawagan ho sana kayo ni Warden. Ipapagpaliban ho sana ang paglilitis.
Eh, andito na kami. Tuloy na natin.
Eh, paano ngayon yan, Judge? Okay lang kung kumasentensya ng mga akusado ngayon dahil nandiyan na sila. Eh kung maabsuelto, hindi rin sila makakauwi dahil may binubuno pa sila ibang kaso eh.
Tiniente, yan ang tinatawag na tabla-talo. Buksan mo.
Asuncion! Patay na ang sinintensyahan mo! Sige na!
Huwag kang mag-alala.
Basahin ang hatol.
Matapos suriin at masusing paglimi-limiin ang lahat ng katibayang iniharap sa usapin, ikaw, Ernesto Di Maala, Ponciano Laredo, at Sotero Laredo ay napatunayang nagkasala sa paglabag sa Artikulo 248 ng Kodigo Penal ng Pilipinas. Kung kaya kayo ay nahatulan ng hukumang ito ng parusang kamatayan sa silya elektrika.
Nandiyan yung pagkamatay ni Galoy, ano?
Oo nga eh.
Hirap talaga doon sa loob. Matatapang masyado yung mga tao doon.
Matindi talaga yung si Galoy eh.
Pare, si Ruben.
Oo nga no. Ruben, magandang gabi.
Gandang gabi. Kiramay.
Ruben?
Wala na kapatid mo, Ruben. Iniwan na tayo. Iniwan na tayo.
Napatay si Kaloy na mag-riot sa munting pangkat ng Bahala at saka BCJ. O Ruben, anong balak mo ngayon? Babalik ka pa sa Saudi?
Hindi na. Tutal, malaki-laki na rin na ipon ko. Bastante na pa sa nanay yun. Kahit na mawala pa ako.
Anong mawala? Hindi ba sabi mo hindi ka na babalik Saudi?
Hindi nga.
O hindi nga, eh ba't mo sinasabing mawawala ka pa?
Ipinangako ko noon sa sarili ko nang mamatay ang tatay na pagbabayarin ko ang judge na yun. Dahil sa maling paghatol niya. Dahil sa pagkamatay ng tatay. At ngayon, dahil na rin kay Kaloy, malaki na rin ang atraso ng Asunsyon na yun.
Oh, Ruben, maring sa'yo walang kasalanan si Kaloy. Pero ayon sa investigasyon niya, may kasalanan yung kapatid mo. Hindi mo masisisi yung judge na yun dahil...
Mrs. Asuncion, Mayor Cruz ng Santa Rita, Laguna.
Yes?
Ibig ko lamang makausap ang asawa mo.
Wala siya. Sino nagpapasok sa inyo dito?
Eh, bukas ang gate. Hindi bale, hintayin na lang namin. Total, dito naman yata uwi yun. Pero na lang kung may ibang uwian, ha, Mayor?
Bastos ka, no? Mabuti pa bumalik na lang kayo bukas.
Mrs., ibig ko lang naman kausapin yung iyong asawa. Wala naman kaming masamang tinapay.
Excuse me, mister.
Mayor Cruz.
Una, hindi kita kilala. Pangalawa, hindi kita inimbitahan dito sa pamamahay ko. To all intents and purposes, trespasser ka sa pamamahay ko. Kaya bago ako magalit sa inyo, mabuti pa umalis na kayo, kundi tatawag ako ng pulis.
Ay matapang na asawa, are. Ay parang abogado eh.
Abogado ako, Attorney Leticia Mojica Asuncion.
Ay abogado nga. Mrs. Asuncion, eh ako po'y mabuting tao. Mayor ako ng Santa Rita, Laguna. Ito ang tatlong card. Sa'yo na lahat yan. Eh, pamigay mo kung kanino mo gusto.
Ano bang kailangan mo sa mister ko?
Ma'am, ibig ko lamang pong... Mrs. Asuncion, ibig ko lamang ipakiusap kay Judge yung anak ko. Eh, malapit na matapos itong paglilitis eh.
Hindi ganyan ang mister ko. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon. At kung walang kasalanan ng anak ninyo, ay wala na kayong dapat ipakiusap pa.
Mrs. Asuncion, hindi na kami magtatagal dahil meron pa akong ibang appointment. May palagay akong gagabihin si Judge. Kaya babalik na lang kami.
Kayong bahala.
Ah, andito ka pala, Mayor Cruz. I don't recall na kinumbida kita rito. Alam mo bang pwede kitang idemanda ng trespassing?
<laughs> Your Honor, nasabi na po yan ni Attorney Leticia Mojica Asuncion.
Walang kalawang ang memorya mo, Mayor. <laughs>
Oh, yan ano bang ginagawa mo rito?
<laughs> Wala naman ho. Ay gusto ko lang sabihin sa inyo, Your Honor, na malapit-lapit mo nang tapusin itong paglilitis na ito. Siyempre, hahatulan mo na yung aking anak. Your Honor, I know you are a brilliant judge, kaya magmuni-muni ka naman. Sapagkat baka itong hatol na ito, eh, pagsisihan mo ng habang panahon.
Magtatakutan na naman ba tayo?
<laughs> Hindi naman. Alam mo na, pinaalala ko lamang sa'yo na ako'y mabuting kaibigan, pero masamang kaaway. <laughs>
Good evening nga. Good evening nga. Good evening.
<laughs> Good evening.
Tay! Nay! Excuse lang ho.
Eh, Your Honor, meron ka rin palang nag-iisang anak. I'm sure, Your Honor, you will agree na masakit sa puso ng isang ama ang mawalan ka ng isang anak, no matter how bad, Your Honor.